Good evening po mga kaibigan, mga kapatid, KA.Doming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa jetmatic. Tara po, puntahan na natin. Uh, good morning mga kapatid. Uh, gusto ko lang i-share sa inyo itong gagawin kong jetmatic. Bali, ang issue pala nito mga kapatid ay tumutulo. May tulo dito mga kapatid, oh. May tulo dito. Tapos maingay pa siya. Mga kapatid, ano, maingay siya. Sa estimate ko dito, kaya hindi pa naman nabubuksan, hindi naman nalay- nalalayo ito sa bearing o kaya sa housing ng bearing. Uh, paparinig ko sa inyo mga kapatid, ano, yung sinasabi ko sa inyo maingay. Ah, kapatid, i-ano mo nga yung general switch dyan.
Si Kapitan City.
Ayan, oh. Maingay siya kapatid. Yan ang uh, gagawin natin dito. Uh, isi-share ko sa inyo kung paano gumawa ng ganitong maingay. Siyempre, hindi ako nag-iisa rito. Dumating si Utol at tutulungan niya ako. Bali, pagtutulungan namin. Ito yung uh, utol ko, si kapatid na Eddie. Ayan. Tapos yung nagpapagawa, si kapatid na Tina. Ayan, oh. Ayan. Bali, umpisa na natin kapatid, ano, kung ang paggawa. Yan, narinig nyo na. Ito na kapatid, no? Si kapatid na Eddie, inaano niya. Uh, nag-ano na siya ng gamit. Ayan, nag, uh, titingin na siya. Ito kapatid, no? Mayroon tayong back wrench. Hindi umubra yung adjuster wrench. Adjuster wrench ba yun?
Adjustable.
<laughs> Adjustable. Ang kulit ko talaga. Ayan.
Ayan mga kaibigan, dahil po may kagulangan na itong ating kinakalas na tornilyo, kailangan na po ang pinagbabawal na teknik dyan. Iga-grinder po natin. Yan po ang mag-grinder si KA.Doming. Sige na po. Grinder na natin.
Ah, eto na mga kapatid, no? Natanggal na natin yung kanyang connection sa wire. Tapos yung hose niya para sa pressure switch, natanggal din natin. At yun, na-grinder na natin yung tornilyo. Ano ba yung tornilyo? Dito pala. Ayan o. Natanggal natin yung dalawa. Yung dalawang baba. Ngayon, susubukan na natin tanggalin. Kasama si kapatid na Eddie. Ayan o. Kaya ba, kuya?
Tingnan natin kung naalis na yung bolt.
Ayan na mga kapatid, no? Natanggal na natin yung pagkadugtong. Ayan. Bali, yan. Natanggalan na ni kapatid na Eddie yung, oo, ipupull out niya.
Pupull out na. Pupull out na.
Yan. Ayan, oh. Hmm, dumating si nanay, oh. Dito muna tayo kay nanay. Nanay! Yan yung magulang ni KA.Doming. Ayan, oh. Dagdag lang yan, hindi naman tayo talaga dyan nakaano kay nanay. Dito tayo.
Di naman siya ang bida dyan. Ah.
Ah, ah, dito tayo. Ito na mga kapatid, no? Natanggalan ni kapatid na Eddie yung gagawin natin. Bali, kailangan pa natin itong tanggalan yung kanyang pump. Yung hindi ko alam kung anong tawag dito. Ito yung nagpapahigop eh. Tanggalin natin ito para ma-access natin yung, o makuha natin yung ano, yung ano ng bearing.
Opo. Jeez.
Kailangan pa natin tanggalan. Eto, hindi ko matiis na hindi pakita sa inyo. Nandito naman si kapatid na Eddie. Ayan o. Siya ang nagtatanggal. Ayan mga kapatid, no? Kailangan pa natin itong tanggalan. Yung kanina tinanggal natin, yung may tatlong bolt ay yun yung umihigop ng tubig. Ito rin, ito rin, sa ano rin to, sa paghigop din to ng tubig. Kailangan din natin itong tanggalan. Naka-thread siya rito, oh. Meron siyang thread. Wala siyang nuts. Yung mismong nuts niya nandito na sa mismong ano. Hindi ko na kung anong tawag dito. Ito plate na to. Ito na, no? Bali, yan. Uh, dito pipigilin, no? Para doon maikot natin na hindi sumasama yung kanyang pinaka-shafting. Yan, uh, hawak pa rin ni kapatid na Eddie yung ano, pagpigil. Ayan, dito, naluwag na natin. Gamit natin yung liabe tubo, no? Tapos sa likod, si kapatid na Eddie, naka ano siya, naka siyang kumukontra. Tapos ang ikot, ang ikot niya kapatid, uh, counterclockwise. Ayan, oh. Okay.
Uh, dito mga kapatid, kailangan na naman natin tanggalan yung ano rito, uh, bolt.
Apat na tornilyo.
Apat na bolt to mga kapatid, no? Ka, dalawa sa left, dalawa sa right. Bali yan, nakalas na ni kapatid na Eddie yung bolt na una. Ayan. Ganun pa rin, counterclockwise pa rin ang ikot. Ayan. Uh, yan siya ang nag-ano ngayon, gumagawa. <laughs>
Ayan po mga kaibigan.
Okay na.
Lahat po ng pinagbabawal na teknik ginamit na ni Darantina.
Ayan, natanggal na. <laughs>
Ayan, successfully naman po.
Ah, uh, eto na mga kapatid, no? Bali natanggalan natin yung mga obstructions dun sa harapan. Ayan. Bali tanggalin na natin itong mga kanyang mga long bolt na to. Uh, tatanggalin natin yan. Apat yan mga kapatid, no? Plus yung ano pa, yung maliit na ito dito sa cover. Ayan, oh, maliit na to. Tatanggalin natin yan. Okay. Wala tayong tripod ngayon mga kapatid, no? Hindi na natin maipapakita. Kasi tinutulungan ko si kapatid na Eddie sa pagtanggal.
Baligtad.
Hmm.
Ako ang tumutulong.
<laughs> Ayan, bali yan mga kapatid, no, yung mga long bolt na yan, tatanggalin yan, no? Tsaka itong mga tinatanggal ni kapatid na Eddie na wire, na tinatanggal na niya. Ayan. Mamaya na lang mga kapatid. Uh, dito pala mga kapatid ay hindi ko na nabidyoan kanina nung tanggalin ko to. Ito yung bearing niyang isa ay meron ng konting play. Hindi man makita sa video yung kanyang play, ay bilang nandito ay nararamdaman ko naman yung kanyang ano, meron na siyang konting play dito, no. Tapos tingnan natin yung kanyang uh, pina, o armature. Ito yung kanyang pinaka-armature niyang ito.
Stator.
Parang meron siyang uh, armature o rotor.
Ay, rotor yung palalagyan.
Ayan, oh. Meron siyang gas-gas. Uh, ba baka yung sa unahan na bearing yung meron diferensya dito. Mapapansin naman natin dito sa ano kanyang ano, oh. Meron siya. Dito sa huli wala naman. Ibig sabihin dito tayo sa harap may problema. Ayan, oh. Kita ba? Uh, dito, ito nga yung makikita ba sa nakikita po ba sa ano, gumagalaw na siya, mayroon na siyang play. Ayan, dito po, ah, na ramdam na ramdam ko na po yung play ng bearing dito. Ayan, oh. Karamihan po ito yung sira bearing. Ayan, buksan na natin.
Ayan, dito mga kapatid, no, tinatanggalan natin yung bearing.
Oo pa.
Ah, yun nga kanina ang ano, problema, yung sa unahan.
Eh, eh, may, tanan mo.
Yun nga ang salarin mga kapatid ng ingay, yung gumagawa ng ingay kanina. Yun nga yung sa unahan. Ayan, no, tinatanggalan ni kapatid na Eddie.
Video mo pa.
Ayan na. Siya po si Eddie Garcia. Pero hindi po yan yung artistang namatay na muling nabuhay.
Hindi siya, hindi siya namatay. <laughs>
Buhay pa, buhay pa, buhay.
Hindi po po yan, hindi po yan. Ayan.
Pinsan niya.
Ah, sa totoong buhay po, Eddie Garcia po talaga yan. Pakita mo nga yung driver's license mo, kapatid na Eddie. Pero hindi yun yung na artista, no, kapatid, na namatay, no? Hindi siya muling nabuhay. Yan.
Siya ang buhay na buhay na hindi pa namatay, ah.
Ah, <laughs> yan.
Pero hindi siya artista yan.
Pero hindi siya artista.
<laughs> Si kapatid na Tina, no?
Ah.
Yung ano natin. Ah, nagpapagawa. Yan.
Yan, paalis na po mga kapatid. Paalis na yung gumagawa. <laughs> You know? You know?
Ayun.
Oh.
Natanggal na.
Ayan ang
Tigilan yan, kakayo yan.
Bali, hindi na.
Ayan, dumurot.
Yan.
Wala ko.
Wow.
six two oh three.
six oh two.
six two oh three.
Balaitan kita mong motor
Ah,
Yan ang
ko eh.
ah, motor yun.
kanyang bearing na size.
Tagkang motor ko, six two.
Eto na mga kapatid, no? Nakabili na tayo ng spare part ng Jetmatic. Eto na yung nabili natin. Yan, no? Yan ang papalitan natin. Pressure switch, dalawang bearing, tsaka yung mga tornilyong uh, na grinder natin, yung mga putol, yung mga ayaw matanggal. Ayan, bumili na tayo. Ilagay na natin.
Yan. Tatanggalin niya po yung hindi ko alam kung anong tawag.
Yung focus body dito sa bearing lang. Ayan. Okay. Ito yung sinasabi ko kanina kay kapatid na Tina. O, yung dito, diin mo.
Sa gilid.
Idiin mo rito yung grasa. Dito, idiin mo kapatid, no? Tapos, lalabas dito.
Hmm?
Ayun, lumabas nga.
Ayan, o.
Hmm?
Kasi, basta pag nagkakamay ka, hindi pwedeng hindi lumabas yan. Basta kinakamay mo.
Hmm?
Ayan, o. Oh. Ganyan, o, kapatid, o.
Toing, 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 toing. Kanada.
Ayan, o. Sumisirit. Ay, sumisirit. Pumapasok. Ayan, o. Naki, nakikita ba, kapatid, no? Sa video na, yan nga, pagka kinamay mo, ayan, kamayin mo lang yan.
Yes, yes.
Ah, ayun, o, lumalabas. Yan may sinasabi ko, basta kinamay mo, hindi pwedeng hindi lumabas yan.
Hmm? Kakamay.
Yan, o.
Mm-hmm. Yan, oh. Tingnan mo kapatid, oh. Yan, oh. Lumalabas siya. Ganyan ang, sa pagkakalam ko lang, no kapatid, ganyan ang eksaktong pagkaka, paglalagay ng grasa, no? Ah, kapatid, no? Di naman tayo expert sa ano, sinishare ko lang. Ayan, oh. Okay. Lagay na natin. Ano yun? Ba't may matalim? Focus mo lang yung bearing kapatid. Nawawala yung bearing sa video natin. Sinsya na kayo. Si kapatid na Tina ang nagbibideo ngayon.
Di siya sanay ako eh.
Mm-hmm, hindi siya sanay kahit marunong siya magkamay. Hindi siya <laughs> sanay sa ano. Nawawala yung bearing, oh, sa video. Off mo na Dartina. Off mo na. Kapatid, no, ilalagay na natin yung bearing. Si kapatid na Eddie ang ating magiging ano dyan, kasama. Ayan siya. Mukha siyang malungkot, walang pangtongits. Ito kapatid, oh.
Hindi, may, nag, may nagtotongit, hindi siya makaupo.
Ay, hindi makaupo pala.
Okay.
Labas yung short. Yan ang ginagawa muna namin dahil wala tayong pampres, no?
Up.
Ah, pumapasok naman.
Ah, pwede. Nasyupa. Tapos kusan tayo niya po ta.
Sige.
Maretsa.
Ali kasi malikabuki.
Bali, nalikabukan yung bearing.
Okay.
Okay.
Yan, pumapasok naman siya kapatid, no? Ganyan na lang ang gawin nyo kapatid pagka wala kay pampres, no? Okay naman din siya. Huwag nyo lang ditong papaluin dahil pagka dito mo pinalo kapatid, masisira ang bearing.
Oo.
Dapat dun sa butas. Ayan.
Okay.
Okay.
Sige, sige.
Ayan, no? Marunong magpukpok si kapatid na Tina. Talagang walang daplis.
Up, up, up.
Ayan, no?
Okay, halika na. Kaya kaya mo po.
Mm-hmm. Sumagad na ba kapatid? Dun sa lock?
Sige po.
Ayan, oh. Papunta na sa lock.
Up. Sagad eh.
Sa sagad kapatid, okay na sa lock? Sige.
Kita lang.
Sige, sige, sige. Stop yan eh. Sige.
Okay, ayan na siya. Nakapasok na. Okay na. Ayan. Dito na tayo sa front niya. Ayan, oh. Nilalagay ni kapatid na Eddie yung ano, yung bearing. Gamit siya ng basahan.
Panamulis.
Mm-hmm.
Tumulo.
Dito kapatid natin titry kapatid. Masisira dyan. Dito tayo papalo. Sa gilid lang. Gilid-gilid.
Itong madagol na kaya, tubo.
Mm-hmm. Yung ano na.
Yung malaki.
<clears throat> Ang kapatid, oh. Ayan, oh. Pukpukin mo kapatid na Eddie.
Martilyo kapatid.
Mm, yan. Ayan si kapatid na Eddie, no. Ilalagay na niya yung bearing. Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Galing ni kapatid na Eddie, no, sa pasok-pasok na ganyan.
Eh, dyan ako magaling eh.
Tapos ilagay natin yung kanyang uh, pinaka-ano niya kapatid na Eddie.
Diyan mo na ilaro ka niyan.
Ali, grasa.
Ilagay na ni kapatid na Eddie. Yan.
Game, game. Yung Ito na mga kapatid, no? Hindi ko na naipakita sa inyo yung pag, uh, paglalagay namin. Uh, yan, na, nabuo na namin siya. I-ready ni kapatid na Eddie yung uh, pressure switch. Ayan, nagpalit din kasi kami niya ng pressure switch. Tapos dito, yung bearing lang talaga, yung sira, yung dahilan ng ingay kanina. Okay, i-assemble na namin kapatid, no? Para matesting na natin. Tapos dito, uh, ilalagay na natin yung kanyang, sa pagkakalam ko ang tawag dito, sub-sealed, no? Hindi ako nagkakamali. Lagay na natin, no?
O-ring sa libangan.
Sa ano to, para hindi tumulo. Ang purpose nito para hindi tumulo. Dito.
Di lang meron gasket ba? Kumain.
Hindi lang. Naman yun yung gasket doon.
Lagyan natin ng kaya itong ng grasa, no? Pwede okay naman siya nung lagyan natin siya ng grasa, no? Lagyan na natin ng konti.
Manti nila pala rin kaya nang ini. Ba't malatila mo kaya na.
Hmm. At least hindi ka guys, parehas.
Yan, tapos lagay natin yung kanyang sub-sealed.
Patimbang tala rin lang kaya rin eh. May silab niya pala kaya na pwede oh.
Wow.
Pero kala siya ning darang kaya anam lang pe pasali ka naman din. Silab niya pala. May overuse siya.
Yan, tapos lagay na natin yung kanyang, yung nagpapapump. Yan, oh, ang naglalabas ng tubig.
Nasain na naman pa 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 pam. Sain na. Kaya kating ko na lang.
Ayan, oh.
Tsura na. Oh, ito, ito, ito.
Uh, pwede na. Ayan, kapatid, mahigpit na siya.
Ligpit niya yan.
Hmm.
Ayan, oh.
Okay na.
Okay na siya. Kapatid, ilalagay na natin tong kanyang, yung bahagi ng pressure, ah, uh, pressure, ng kanyang water pump.
One zero sa ina. One zero.
Ayan, si kapatid na Eddie na ang magtutuloy ng ginagawa natin.
Kita kung paano sinira yung ginagawa.
Ito po, ilalagay ni, ni Papa Eds yung motor. Ah, dito mga kapatid, no? Ah, bali, ano na sila, yung kapatid nating Eddie, kapatid na Tina. Ayan, no? Tumulong na rin siya. Siya ang nagpapagawa, pero siya ang gumagawa.
Hindi mga kapatid, baka bumalik pa sila bukas. <laughs>
<laughs>
Tinodo ko na lahat ng pagkain na.
Ayan, no?
Baka bumalik pa sila bukas, ayaw ko na silang bumalik.
Nilalagay ni, ni kapatid na Eddie yung pressure switch. Ayan, no?
Balik ko.
Silipin mo na yan.
Kape muna tayo mga kapatid. Habang ginagawa ni kapatid na Eddie yung pagwa-wiring. Ayan o. Ang kagandahan ng may kasamang gumagawa. Pa-relax-relax lang.
Pa-relax, relax.
Ito na mga kapatid, no? Natapos na natin yung ginawa nating uh, jetmatic. Papa-testing natin, no? Subukan natin kung okay na ba yung ginawa natin. Sige, Apo Ngaila.
Yan pa.
Shoutout pala kay Apo Ngaila, may-ari ng jetmatic.
Yan pala.
Kaya rin to.
Yun. Yun mga kapatid, no? Narinig na natin, natanggal na yung ingay. Tapos yung temperature niya nasa fifty-five.
Hindi pantulo na eh. Ayan, oh.
Ano ba naman ang bagay malaki?
Ayan, no? Tapos yung tulo niya kanina, tingnan natin.
Ilang minuto? Bawat patak.
Ah, meron pa siyang tulo.
One, two, three, four, five, six, seven,
Ipitan lang natin yung bolt niyan. Ah, kulang lang yan sa ikpit. Ah, ayan kapatid, no? Wala na yung ah, tubig na lumalabas o yung patak. Di tulad nung ah, nauna. Ah, tanggalan natin. Okay yung ginawa natin. Yun lang ang sira talaga, bearing. Tsaka kulang lang sa ikpit yung ano, bolt sa pump niya. Okay na kapatid, no? Yun, nagmatic na siya. At kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, uh, mag-like po at mag-share na rin. I-shoutout ko lang po si Anthony Romero at si Jason Magit ng Barangay Takasan, dyan po sa may Macabebe, sa Pampanga. Salamat po sa panonood.